Ayan o, maglalaga tayo ng baboy. Ayan o. Yun o. Natanggal na yung frozen niya. Frozen kanina yung kaganyan yung itsura. Palambutin pa natin. Yan. Mga buto-buto yan. Yan, lagyan ko na ng patatas. Laga to, walang gisa-gisa na to. Para hindi gaanong mataba. Kasi yung baboy natin hindi gaanong mataba, ayun. Ayan. Pamintang buo saka asin. Luya, pangtanggal langsa. Saka sibuyas. Oops. Takpan mo na. Ayan, luto na yung nilagang baboy natin. Ayan, simple-simple lang. Patatas saka repolyo ang nilagay. Ayan, sarap ng sabaw. Ayan. Kain na na. Kain na na. Sarap, oh.